Ang dami rin palang hikingan dito. Talagang way pala.
Hindi siya manggalis, parang lang.
Yellow agad, santol, sabi ko.
Ay, ang daming bulaklak sa longan, oh. Season ata ngayon ay.
Pamangga na kasi eh.
Oo.
Watermelon, pineapple. Chunglong. Nahiya. Live kami. Oo, ay, ibang puntahan naman. Anong pangalan?
Tignan mo yung
Nina!
Uy, may Lalamove, guys.
Kung kailan mo nag-video ako, saka naman may nag. Oo, may na tayo dyan. Pagbaba na.
<sighs> Hiking ulit tayo. Pabundok muna tayo, pabundok. Saan kayo, guys? <laughs> Ano, Arlen? Kaya pa? Hike tayo, guys, hike. <laughs> Na paano to? Ay.
Ganda mag...
Ito yung ano guys, oh, pang Christmas tree. Fresh to fresh. Galing sa mga, dito galing dun sa puno na yun, ayun oh. Ayun, marami sila oh. Nahuhulog. Ito yun. O, diba? Fresh. Pang ano ng Christmas tree. Yun guys, oh, fresh from the tree.
I love you.
Ang ganda na. Oh, ang dami niya. Ano pa rin? <laughs> Aray ko. Ay! Ay!
Oo.
Grabe.
Kaya nga puntahan natin.
Sobrang taas na.
Kasi di na mapupuntahan ito. Saka importante, di naman yung kamahal na ano yung pamasahe.
Oh.
Pag doon tayo sa kabila. Ay, pinuntahan namin na Arlene.
True.
Talaga di kaya yun.
Ganda guys.
Hagdan yun. Ah, oh, yeah. Ito kasi shortcut yun.
May ano siya dito, mga lamesa. Pahingahan. Doon pang ano namin, oh. Destinasyon. Kaso lang medyo layo pa. Doon pa.
Ito nga, ito yung nakikita nga namin na Arlene na paakyat na talaga yan.
Ayun oh.
Ito nga siya sa kanila.
Yan oh, yung sa video, dito nakita yan.
Yan nga. Di ba na may gitiwitan niya?
Medyo malayo-layo pa talaga. May iba na namang ano dito, oh, latagan. Pwede kang mag-camping, mag-picnic. Diyan. Kayo. Ayun. Akyat pa kami dyan, oh. Yan, aakyatin pa namin yan. Ayan, aakyatin pa namin yan. <laughs> 100 meters. Dito, kain muna tayo. May ano,
Doon na lang tayo.
kakanta.
May lamesa.
Painit man. Dito, oh. Dito.
Ayun, maupo ka.
May lamisa. Dito muna tayo. Kain muna ng lunch. Lunch muna tayo, guys. Lunch. Kain. <laughs> Hanapan mo yung laman. May laman. Ayan, igado. Ha?
Tubig ko na din sa
Kain, kain. May bayabas, may orange, may bagoong.
Ah, di ba nag-ano sa naiwan?
Kain po. Kain tayo, guys. Kain.
Tingin kasi malipat. Aday picture.
Ay, oo.
Oh my God, may maganda kaming soundtrack doon. Sige na, kain na. Kainan. Nandito kami sa gitna ng bukid. Kumakain.
Lumalabas.
Malayo pa. Naglalakad pa din.
Basta wag lang mabilisan.
Oo. Ang gaganda ng mga puno tignan talaga.
Maaga pa naman, hindi naman tayo, makakarating naman tayo.
Tignan niyo yung mga puno, guys. Ang gaganda talaga. Ang kulay. Puno lang yan, hindi yan bulaklak.
At least hindi delikado tong daanan, ganito siya.
Yan oh.
Eh kung naghagdan tayo, wala ah. O, atras talaga tayo.
Kaya nga, siyempre, dadaan tayo sa hindi ganito kasi pupunta doon, oh.
Oo. Ang ganda talaga ng mga mga puno. Yan oh. Yan talaga yung kulay niya. Original kulay niya yan. Yan oh.
Pero at least, di na natin naaabutan kung sakali mapuntahan.
Diba? Ang gaganda. Ah.
Wendell! Yung parcel mo! Nandito na!
Paakyat pa kami ng sobrang ano. Yan, may mga tao doon oh. Paakyat pa kami doon. Diyan sa bundok na yan. Yan.
Yan, tuloy pa rin.
Ayan oh.
Maganda siguro dyan.
Tingnan natin.
Makikita pa rin yung nakikita natin sa baba.
Ay, mamaya na, pagbalik natin.
Oo.
Akyatin muna natin yung
Akyatin mo muna natin yung pinakamataas. Saan kayo mga girls?
Sa bundok!
<laughs> Asa si ano? Akyatin pa namin yun, oh. Yun, yun, yun. Akyatin pa namin yun doon. So tara na. Whew. Ayan. Ang ganda ng mga puno as in. Ano? Ang alin? Doon pa kami guys. Doon pa, akyat pa kami. Ang ganda ng mga puno kasi pa-spring na.
Anong trail ang papunta natin? Trail finish line.
Pa-spring na. Kaya nag-change ng kulay ng mga puno. Yan o. Kung ano yung kulay na nakita nyo, yan yung sa personal. Mga bundok. Ang layo na ng nakyatan namin. Hindi pa kami nakapunta sa destination talaga. So, ang ganda ng mga puno. Ayan o.
Ayan oh. Di ba ang gaganda? Ayan oh. Oh guys, subscribe my YouTube channel guys. Bisdak Vlog. Bisdak Tangdagko. Ang gaganda dito guys. Sulit yung pagod, sulit yung layo. Ang gaganda kahit mga puno pa lang. Sulit na yun sa mata. Ang gaganda ng mga puno. Kulay ng puno. Dahil spring na siya. Kaya nag-change kulay na sila.
This beautiful lady.
Atras na atras.
Walking around me. Uy.
Artista kaya niya, artista.
And then she asked me, do you feel alone? Dapat pala, doon yung pasaway. Hindi lang nalpas na.
Oh, mineral water. Yan oh, mineral water. Galing doon sa bundok. Baguio feels like to nga lang nga mga miga. Baguio ng Hong Kong. Ayan guys. Diyan pa kami pupunta. Yan, diyan. Diyan. Ay, iba pala daw. Sa kabila. Ayun! May fogs. Ayan. Ang haba na inakyatan namin guys. Super sulit. Ayan no, may fogs. Yung fogs. Akyat pa kami. Doon pa. Tara.
Spring. Ayun na guys. Sinalubong na tayo ng fogs, oh. Ayan yung fog, oh. Kita niyo yung parang usok. Fogs yan. Ayun. Lumalamig na. Ang ganda tignan. Yun, oh. Parang mga bonsai lang tignan. Ganda. Ganda niya guys. Ayan, oh. Yun, ang kapal ng fog. Ayan. Tingnan niyo yung mga dahon. Yan yung kulay talaga sa totoong, ano, sa personal. Akyat na.
Ayan guys, oh. Yan yung kulay niya talaga sa personal. Ang ganda. Di ba? Yan oh. Ganda.
Ayun oh.
Ayun! Yung fogs, guys. Kita nyo? Ang ganda ng fogs. Doon yung tuktok. Masyado siyang ma-fogs. Yan, guys. Oh, foggy na. Foggy, foggy. Malamig na siya, malamig.
Wala, biglang nag-snow na.
Yan oh.
First time in my life is so snow.
Yun, yung fog.
You go Japan? Why you Ayan o, ayan o. Daan yan. Nakashortcut.
Oh, kita nyo yung fog. Oh. Akyat pa kami doon. Sa taas pa. Ito yung highest peak ng Hong Kong. Oo.
Ang laki ng inikot natin.
Bato-bato kasi.
Hindi natin i-experience yan kung di natin sinubukan.
Ayun, oh.
Ayan yung pa-shortcut.
Andun pa doon.
Yan lang siya, oh.
Ay, yung lalaki, oh, doon, oh.
Shortcut tayo, guys.
Sa ano lang ako, sa border niya lang.
Shortcut. Kasi masyadong malayo pag ano.
Hindi na kailangan ng ano.
Pag walang permit.
Aray ko.
So, hindi ka na kumuha ng visa.
Ayan.
Hindi na.
Akyat tayo dun, akyat.
Yung post ni ano ba?
Sa bundok naman ako dumaan.
Yung post ni Dish.
Hindi. Aray ko.
Ganun sila.
Mauna kayo. Maano yung tuhod ko. Ano tawag doon? Namulikat. Shortcut, shortcut. Shortcut kami, guys. Aray ko. Talagang masakit na.
Pahinga mo muna, Mi.
Diyan kami, oh.
Tara! Walang susuko!
Galing doon.
Sabi nga ni Pacquiao, ang laban na to!
Diyos ko. Uy.
Umaga pa naman.
Nihingal na ang tanda. Aray ko.
Dumi na ng ano mo.
Sige lang.
Sabi nga, lakad-lakad lang mga
Ang layo ng ano namin, guys. Pero masyadong foggy na. Ayan, oh. Galing kami doon.
Ngayon ko lang na-experience ang ganito.
Galing kami doon. Galing kami doon. Sobrang taas na. Ayan na yung fog.
Uy, ang layo ng nilakad natin.
Oo.
Ang layo, guys, yun, no?
Sobrang layo. Diba?
So, see you pa doon. See you, see you. Ayan oh. Ang ganda. Grabe yung foggy. Di na siya makita kasi malakas na yung fogs.
Ano ni, grabe yung kokak, kokak.
Fogs. Foggy! Na makita yung dinaanan namin doon. Oh. Ayun. Oh. Kasi ma-fogs na. Ayan. Ang kapal ng ano niya. Fogs. Akit pa kami doon pa. Ikot pa. So, yan. Galing kami doon. Yan yung mga nakita nyong mga linyahan. Diyan kami galing kanina. Paakyat pa. So, grabe. Ito yung pinaka mataas ng ano ng Hong Kong na bukid. So, di na halos makita yung mga tao sa baba kasi foggy na foggy. Grabe na yung fogs, oh, ang lakas. Wala nang makita, daan yan siya. Ayan oh. Daan yan, may mga tao pa dyan. Grabe.
Ikaw lamang natatangi ko kailanman.
3 oras pa lang pero nasa tuktok na tayo.
Ah, yung parcel mo! Nagpayong pa yun, no? <laughs> Yung nasa baba, nakapayong.
<laughs> Ganda niya. So malapit na kami sa tuktok. Diyan kami galing kanina. Hindi lang talaga siya maklaro kasi masyadong foggy. Yan. Akit na kami.
Gwapo niya.
Kaya pa? <laughs> So ayan. Kunting tiis pa guys. Lapit na tayo. Yan. Shortcut to. Shortcut pero masyadong matirik. Di na makikita yung paligid. So ayan. Yan, foggy na guys. Sobrang foggy. Yat pa.
Uwi.
Kunti pa guys. Kunti pa oh.
Ano sinasabi natin na summit?
Ito pa daw sa dulo.
Siguro mo di agdan talaga. Umatay na din. Natin pa lang yun. Ada yun eh.
Ito siya, ito siya.
<laughs> Gala.
<laughs> Diyan daw, diyan.
Lumihis ka konti.
Mi, hipan mo nga muna, Mi.
Masyado kasing foggy.
May ano.
Lumiis ka konti, magpicture muna kami saglit.
Fogs, umalis ka muna, Fogs. Magpicture muna kami.
Ang tabulan yun.
Ayun yung pag-asa, oh.
Ayan kasi
Hindi man makita. Yan, bulang kristal. <laughs> Nakita, nagpakita din si Bulang Kristal. Ayan, oh.
Baka mas maganda yung isa.
Ayan, oh.
Yan, lumihis ka konti. Pagpicturein mo muna kami.
Ayan si Bulang Kristal.
Picture na tayo.
Ayan, oh.
Ay, naka-video man busy.
Bulang Kristal, guys. So, tara, akyatin natin sa ang Bulang Kristal. Akyat! Dito, Alin, oh. Dito. Ayan, Bulang Kristal, guys. Ay, Jesus. Dito, pwede na dito. Hindi na makita, oh. Ang baba.
Kahit wala yung bola.
Ayan, guys, ah.
Ano na? Jay, kumita ka ta, kasta, kasta. Yun, oh, yung parang tayo tayo na.
<laughs> Ano, ano, ano? Ano, ano? Sigaw!
Hindi na kita mamahalin!
Len! Len! Sa ali diri day. Te, te, di, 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 di.
Na, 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 na.
Ay! Kami, guys. Baba. May heater ka? Sa loob na? Bababa na kami. Yun.
It's like, Jesus, take the wheel. Take it from my
No, grabe yung fogs. Andiyan na sila? Andiyan na sa baba? Ayan na kayo!
Ate, saan na kayo pupunta?
Ay. Ah, okay. Masyado ng fog. Di na makita si Lizelle. Nandun na sa unahan.
Galing kami doon, oh. Pauwi na kami. Masyado ng foggy. Masyadong nang malamig. Doon kami sa tuktok kanina, doon sa tuktok. Ayan. Ayan. May shortcut ito pero ang hirap. Pababa. Diyan kami umakyat kanina. Nag-shortcut kami. Pero ngayon iikot na lang kami kasi masyado siyang matarik. Ayun, oh. Masyadong matarik. Okay lang sana kung paakyat. Kung pababa ang hirap. So ayan. Hindi maklaro. Ayan oh, nag-shortcut sila. Ayun. Galing kami doon sa pinakatuktok. So yun. Masyado mamog. Bababa pa kami dyan. Paikot.
Mami Jo, di naman ang binaba ko.
Ganda ng mga puno, oh. Ang kulay. Ayan, oh. Oh, guys! May mga ka-DDS pala dito, guys. Dali. Duterte. Duterte lang sa kalam. Oh, di ba?
Saan?
Laban lang. Tatay Digong.
Ikaw rin, hindi natin makikita yung picture niya.
Amo na sana di ko nga laban man, oy!
Sige na, picture tayo, picture. Picture tayo, picture. Picture tayo, ha? Ito na, ito na. Kita ba? Ayan, 3, 2. Isa pa, isa pa. Tatay Digong, para sa'yo. Yun. Sabak diri, tay.
Wala kaming kuha.
O, sige, sige, dali.
Hello.
<laughs> Hello, drone. <laughs> Hello.
Hello, drone.
Ayan, oh. Hugas sila, guys. Hugas sila. Galing doon. Fresh water.